Nandito na kami. Mayroon na kami nakikita mga isla-isla. Medyo pamilyar. Yung isla na yun, oh. Yan. Yan, yan tayo mamana. Aray!
Parang may nakikita akong bangka. Parang may pamilyar na bangka.
Aray ko! Parang kilala na yung bangka na yan eh.
Pamilyar, boy!
Parang pamilyar siya.
No?
Parang may ano yan eh.
Sila ba to?
Sila ba yun, Siko? Tingin? Excuse me! Aray! Kuya! Si Buhay Isla!
Idol! Idol! Sir! Buhay isla!
Idol!
Nakita namin yung malaking isda mo eh. Mga huli mo eh. Guluhin natin ang tahimik nilang buhay.
Kamusta kayo, kuya?
Kuya Isla.
Musta, kuya?
Naalam mo ba?
Kuya! Buhay! Isa!
Tayo mo yun?
Naalam mo pa nga.
Naalala ko yan, naalala ko yan ah.
Oo, oh, naalala ko yun, naalala ko. Wala ka pa noon.
Kakapanganak mo pa lang yun.
Kakapanak ko yun.
Buhay isla, men. Tropa natin.
Kamusta kayo, kuya?
Nadaanan namin dito. Nangingisda niya siguro sila.
Kuya, pana tayo! Tara. Di na ako mahilo. Dahil talaga sa wetsuit, ganun-ganun ako ng ganun, ng ganun, ng ganun. Nahilo tuloy ako nun.
Di ba bags di ba bagsak siya?
Drop ako, drop ako ah! Anchor!
Harapan, anchor daw sa harap.
Drop anchor.
What up, guys?
Yeah.
Napakaangas! <laughs> Sabi ko na nga ba kayo yan eh!
Malayo pala, alam na niya niya.
Pana tayo!
Sige.
<laughs> Dito na ba mismo marami?
Ikot-ikotan tayo dito.
Doon mas marami sa harap?
Oo, medyo ano, medyo umihip yung amihan.
Yun na nga eh. Bumubuelo kami yan ano? Bis na Jay, bis na Jay! Gloves, mga medyas! Oh, makahuli yun din. Importante, nag-swimming. Ganun din naman eh. Trip din naman namin mag-free dive. So pag namamana kami, mas may nakukuha pa tayong pagkain. Game, game, game! Grabe lang yung init, pero mas maganda to. Yung ganitong panahon, sobrang init lang.
Kitang-kita mo sila sa ilalim.
Oh yeah?
At kitang-kita ka rin nila sa tatakas agad.
Mismo. Alam mo, pangit itong medyas ko. Palit tayo. Ah, yung, yung pula. Nagpapaltos ako dito.
Ay, nya, sobrang sikip.
Wag, wag. Nag, nagpapalpitate ako dyan. Ang laki ng boat nila, pre!
Laki nga ng boat niya, nakakahiya naman.
Bugong, bugong, bira!
Boing! Kape, kape! Ah.
Kape, kape, kape!
Kuya, si Kuya Eman, bago naming crew. Luma na bago.
Luma na bago.
Bahaw.
Parang kailan lang, no?
Parang, parang yung sasakyan nyo, parang kahit saan nyo gusto pumunta eh.
Parang kailan lang.
Oho.
Kabilis.
Ano oras ka nandito, Koy?
Akong unang aakyat. Mga alis.
Yay! <laughs>
Sakay! Sakay!
Palabay ngayon?
Si Kuya Jericho pala ito. <laughs> Welcome!
Ganda. Sige, dyan lang kayo. Kami sasakay. Ayaw nyo, bahala kayo sa buhay.
<laughs> Palitan na ng crew, Jeremiah. Sama ka na sa kanila.
Talaga lang, parang kailan lang. Napakaangas. Kamusta, Koys?
Yun, no?
Yun na.
Parang lumaki lalo katawan mo ah.
Ah, lumaki talaga yan. Sobrang tagal talaga na ng panahon kasi that time wala pang ngipin si Kuya Roman.
Contestant number one!
Ngayon tumubo na. Loko talaga to si Chico.
Grabe ka naman!
Tumu Pakita mo ang perfect smile.
Grabe ka naman!
Ah, yes!
First time namin dito, Koy, sa bato na to. Di banggit mo sa amin ito nakaraan, di ba?
Hmm.
Nakakit.
Kaya sabi ko parang pamilyar yung bato eh.
Mga doon sa unahan.
Saan naman? Oh, akyat daw, akyat daw dyan, aakyat daw.
Daming, daming itlog dyan.
Saan yung huli nyo, kuya?
Kasi minsan doon.
Patingin? Tingin daw, tingin daw.
Ayun, oh, hala. Grabe kalaki.
Ah! Ah, parang nakuha natin nakaraan. Kawil yan, kawil. Laki, laki. Ayan oh, ayan oh.
Ay, laki ng tanigi eh.
Ay, baka ngayon. Wala, ma napapana. Mabilis yan eh. Pag nandyan sa gilid, depende, no? Alright, solid. Ang laki oh.
Pamana ka, isang bato talaga.
Oh! Champion, man. Tara, tara. Baba tayo.
Ayan na! Ay, nagpahirap na ng wetsuit! Si Geo kasi wala masyadong kagat pa, si Anya kasi tadtad na. So protektahan na lang yung wala pa, yung may tadtad na, may tadtad na rin naman na. Favorite ni Kuya rin si ano eh.
Hindi, hindi, okay lang, okay lang. Hindi ako, na, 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 nag, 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 um, uh, uh, ano sa akin yan?
Mataba ka na.
Baka may tinapay sila, baka pwede pahiram sa atin.
Baka may tinapay dyan.
Hoy, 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 hoy!
Baka may tinapay dyan, tapos may kape dito sa kabila.
Hey!
Uy. Hiramin lang natin.
Men, kakakila, kakakita lang din.
<laughs> Bakit?
Buraot ka na naman. Pero gusto ko yan. <laughs> Di ba ito yung sinuot-suot ko, Kuya Ren? Na magkamatay-matay na ako doon? <laughs> Tara na! Yeah!
Yeah.
Okay, so habang nag-prepare pa yung mga kasama natin, ako ang magiging unang kalahok. <laughs> So, ang karagatan na ito. <laughs> Halika, sumama kayo.
Sa isang malawak na karagatan, may isang haring mukhang talaba ang palangoy-langoy na para bang may sariling background music. Siya, si Hari Talabong. Kalahating talaba, kalahating tao.
Isa siyang hari, pero sa totoo lang, wala naman talaga siyang masasakupan. At tanging sumusunod lang sa kanya ay isang naliligaw na plastic bag at isang buntis na hipon na wala namang pake.
Pinuntahan ko yung kuweba dito. May kumakatok oh. Pakinggan nyo. Oh? Damn! Uy! Oh? <laughs> So ayan sila Geo nagda-dive. Warm up, warm up. While me, I'm here. Nagpa-paddleboard muna. Tapos mamaya-maya, dive na rin. Si Geo naka-wetsuit. Hirap na hirap na siya sa wetsuit niya na pinahiram sa kanya. Ay, ay, ay.
Sabi ko sabi ko rin kanina, may alam daw silang bahay ng mamsa dito. So, yun yung pupuntahan natin. Diyos ko, ang layo naman pala ng bahay ng mamsa. <sighs> Tapos ending, nasa school pa pala siya. Nandun pa? Kunin na. Well, akala mo ta, nagkakahiyaan po sila kung sino titira. Pag ako tumira niyan dyan. Kung ikaw titira mo agad. Oo ah. Hindi ako tanong-tanong, tira agad. Tira na rin yan. Sapol? Sapol! Pinagpapasapasaan kasi nila, palit-palit sila baba, baba, silip, baba, silip. Eh, sumakto kay Kuya Red, humarap yung ulo. Bam!
Nakawala! Ha? Nakawala pa!
Nang dahil sa kahihiyan, ay minabuti na lang ni Haring Talabong na bumalik sa bangka nila.
Alright, so wala kaming huli. Akit kami dito.
Huwag ka ganyan upo.
Oh, yeah.
Sisigaw ko kasi magulo, di ba?
Oh, Menyo, ikaw maghawak nito dyan.
Dito, dito, ito, ito. Yun o. Bakit to? Tingnan nyo. Ayan, dito kayo mano. Yan, mas madali yan.
Diyan tayo, diyan tayo sa sinasabi nila.
Okay, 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 okay. Oh boy, oy, oy. What are you doing? Okay.
Mabo, mabe.
Okay, akit tayo dito. Oh. Let's go. Bye-bye, hindi ka sasama?
Hindi daw siya magsama.
Whew. Grabe ka taas. Sige, pwede pwede ka tumalon dito.
Oo nga, no?
Di ba?
Talon tayo mamaya.
<laughs> Ayoko.
Ah, Meng, mas safe din yung daanan ko, Meng. Kasi kahit papaano may mga ha, sasalo sa yung apakan. Yeah.
Huwag mong ganyan-ganyan. Tumalog ako.
Malalaglag ka? Tara na. Hala, ang dami namang lumilipad-lipad. Lapit na ako sa tuktok, Meng. Oh, wow.
So hard.
Wala mama mo dito. Sinasabi ko sa'yo. Kung ano, ano mang mangyari sa'yo, iwan ka namin dito. <laughs> Sabihin namin na si Doming naglayas. <laughs> Taas na narating natin, Meng.
<laughs> Sila, lalim na nila.
Oh.
Tayo mataas.
Huwag kayo na aa dyan. Huwag ka na dyan mag ano, dito ka banda.
Ah! Ah! Wala, ang dami na talaga nila. Parang talagang sinasabi nila na ano. Dumodoble pa yung paningin ko kasi ang sakit ng ano ko. Tenga ko sa kabila. Ha! Ang liliit nila oh. So we are now almost at the top.
May mga araw na pakiramdam natin tayo'y puno. Tahimik lang, pero patuloy ang paglago. At kahit hindi ito mapansin ng iba, alam natin may nangyayaring maganda sa buhay natin.
Naka ano na tayo? Ahon na tayo. Medyo talunan tayo ngayon, pero ayos lang yan. Pero at least masaya at nakapag-warm up tayo, di ba di?
Yes.
Dumadagdag na ating ano, lung. Mm, yes, ang hininga natin.
Eh, ano eh, matagal na hindi nakadive.
Yes. So ang kulang na lang ngayon is kakain tayo. Yan sila kay Rain. Kita niya. Bibigyan tayo ng ating ano, tanigi.
Huli Baka talaga. Eh, paborito ka talaga ni Kuya Ray.
Yun. So, pasok tayo sa ating ano.
Ang bango naman dito.
Aroy! Sino mo?
Aroy! Wow! Pagkasarap. Ay. Okay, ating sigba.
Nandiyan na, Siko. Siko! Meng! Ba't nandyan kayo? Isa lang ang buhay, di kayo pusa.
Wow! Pero pag nandun siya, kasama rin siya doon.
<laughs>
Nagkataon lang na nasa dive pa siya kanina.
Ano lang yan? Yan? Ano lang tayo? Situation lang.
One. Sige, tara dali agad. Nagubad pa, ang dami alam.
Magsabit,
baka magsabit ka ha?
Sabi wait.
Kuya, bye-bye po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat kayo, ingat.
Kuya, bye-bye.
Yeah.
Kuya, bye-bye.
Ingat sa biyahe.
Bye-bye po.
Kuya, thank you very much.
Ay, hindi na kuya! Ulam na yan!
Hindi na kuya!
Ay!
Pag sa isda, huwag nyo kami isipin.
Sige, sige, sige!
Huwag nyo kami, huwag nyo kami isipin sa isda.
Nakakaiya naman!
Loko talaga to si Zico kanina.
Teka lang ha. Anya! Talagang makulit.
Papalit. Papapalit si Kuya Rain.
Kaya nga eh. Jay, diyan ka na Jay. Pag sa tao ko eh, wag nyo kami isipin kuya.
Oh, sobra kami sa kakatao. So, si Jeremiah.
Wag nyo kami isipin sa tao.
Oo.
Oh, di ba? Buti pa si Ming. Ming, mahulog pa sa dagat, Ming. Sabi ko sa'yo. Kaya lagi niya lang kami binubusog.
Di ba, ano ba, nahihiya ba? Paano ba kami makakabawi?
Wala lang kailangan bawi-bawi. Makapasya lang kayo.
Oy.
Magkita-kita lang tayo lagi.
Aba.
Dapat tayo nagkita-kita tayo ulit.
Eh kuya, pupunta kami dyan sa isla sa susunod. Babawi kami. Promise yan.
Yeah.
Kaya.
Menggi oh. Hoy! Kuya Man, eh, Kuya Man.
Talon ko muna, Joe. Talon ko muna.
One. Sige, one, two, three. Shung, pani.
O, Jayo, ikaw din. Salamat! Buhay Isla! Maraming maraming salamat, Kuya Kap.
Salamat po.
Thank you.
Yeah, thank you very much.
Yeah! Bukas ba yung battery, pre? Ha?
Opo.
Umandar na, hindi pa?
Oh, yung bayad ng renta nyo, ha? Di pa kayo nagbabayad ng renta. Ilang buwan ang panugit na binigay ko, ha?
Galing!
Sabi nyo sa makalawa, magbabayad na kayo. Ay. Fuel up! Here we come! Fuel, fuel, fuel! Fuel, fuel, fuel!